Magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaperks. Magandang araw po.
Uh, po tayo sa bahay ni Sir Chris Kusinero ngayon. Hinanting po natin siya. Lumuwas po tayo dito sa Bataan kasi nabalitaan natin na nandito sa Bataan. Kaya nakauwi na rin ako dito sa amin. Tapos na, napuntahan pa natin si Idol Chris Kusinero. Andito po, sir. Sir, magandang umaga po.
Ay, magandang araw.
Sir.
Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat.
<laughs>
Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaperks. Magandang araw po.
Ah, mga kakaberks, ito po si Idol Chris Kusinero. Baka sakali po na, halimbawa, di na po kasi kung makapag upload lagi ng video ngayon kasi nga ho, ang mula nung paglipat, idol, ng namin ng office, di na ako makapagluto-luto eh.
Mm-hmm.
Kaya sa akin ngayon, yung Facebook page ko ngayon, inan, in, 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 iniba ko na siya eh. Iniba ko na siya. Um, Jieg's Cooking Mix Vlog. Tapos yung sa may uh, YouTube ko, Jieg's Cooking lang po talaga siya. Ay, hindi ko na rin na nasusuportahan halos ng ano, ng video dahil nga hindi ako makapagluto.
Mm. Video. Mm-hmm.
Kaya ngayon, kung ano na lang yun na, eh, kung ano, gaya nga nito, mga ganito. Um, isang inspirasyon po sa akin, mula po nung nag-vlog, nakita ko nagba-vlog si Idol Chris Kusinero, ayun po yung nagbigay sa akin ng ano eh. Pwede pala yun, pwede palang gamitin yun, yung kaalaman mo sa pagluluto, pwede mo palang gamitin. Sabi ko, parang pwede naman ako doon. Kasi, halimbawa ako, yung kinahihiya ko lang ho kasi mga idol, mga kakuking, yung wala akong mukhang hiyaharap sa inyo. Kasi, ala, karamihan ng nakikita natin sa social media o sa T V, yung may mga itsura, may maputi, kailangan mayroon kang ano, idol, di ba? Ah, uh, yung pag tinignan ka nila sa camera, parang artistahin yung itsura mo. Eh, sa dami kong nakikita ko sa social media na hindi naman wala, pwede naman po pala. Para, para lang magamit natin yung, magamit lang at mailabas natin yung kaalaman natin. Kung sakasakali, pagdating ng panahon, pwedeng pagkakitaan, gaya nga po ni Idol Chris Kusinero. So, siya po yung naging, ano ko, si Idol Chris. Kasi oh, kababayan po, kababayan, kabarangay po dito. At bay, bayaw po ng kapatid ko si Kaberks Chris Kusinero.
Mm-hmm.
So, kaya nung nag-umpisa din po ako nag-grow, tapos na nga ho yung ano eh, yung pandemic, nung nag-umpisa ako nag-vlog, nito lang, nito lang twenty twenty-two. Eh, minsan nawawala na rin ako ng gana pagka yung ano, lalo't hindi naman ho ganun kasi talaga kamura yung ano eh, yung, yung mga bili eh, yung mga sangkap.
Ay, mga sangkap. Sangkap na gagamitin mo sa pagbablog.
Oo.
Tapos, Ay di mo alam kung may manonood ba ng video mo.
Oo, oo, gano'n.
Totoo yun.
Oh.
Ang pagbablog, isang sugal din yan eh. Hindi mo alam kung mananalo ka o matatalo ka. Ang importante lang, nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo. Huwag mo munang isipan yung monetize ka.
Mm.
Ang isipin mo muna, mag-enjoy ka sa ginagawa mo, upload mo yung video, mag-upload ka na mag-upload ng mga video, sigurado kahit papaano may manonood sa'yo, may susuporta sa'yo.
Oo. Mm.
Ang importante lang, passion, at saka hard work.
Mm.
Sabi nila, ah, work smart, hindi rin.
Oo.
Kailangan hard work talaga. Pagpawisan mo talaga yung mga trabaho mo, yung mga pag-upload mo, pag-edit mo. In the end, makikita mo rin yung result.
Oo. Yun, idol, sa mga ka-cooking, sana sana sa mga susunod na araw. <laughs> Meron kumbaga gusto kong magkaroon ng kung ano ulit para magbalik, magbalik uli ako sa pagbablog ulit.
Pagbablog.
Yung problema ko lang ho talaga, eh, pwesto, pwesto na mapaglulutuan. Mapaglulutuan ko, eh, nung lumipat nga ho yung, yung office namin, dati po kasi, nung nag-pandemic, di ko nga ho na, naisip agad yun eh, nung yung kasalukuyan, yung kasagsagan ho ng pandemic, nagluluto kami sa, ano, sa trabaho. Kasi nga ho, andun lang kami, wala akong uwian, bawal lumabas eh.
Mm.
Ah, hindi kami makalabas. So kaming mga kakasama, mga driver, um, nag-aano kami, nag-share-share lang kami para may mailuto lang kami.
Mm.
May mailuto lang kami. Yun yung ulamin namin. Hindi ko agad naisip na pwede palang magamit yun.
Mm.
Pwede mo i-vlog, biski yung mga kasama mo. Huli ko na, nung na, na, nakita ko na si Idol Chris Kusinero, na gano'n na yung ginagawa, na pwede pa pala. So late na ako, pero humabol pa rin ako. Kaso hindi hindi ko na hindi ko na makuha yung ano, yung minsan ilan lang yung views mo, idol, may dalawa, tatlo nung nag-umpisa ako. Eto na lang nung may mga sinalihan ako na mga group group, ayun, nag medyo nagkaroon ng ano, may na-share nila.
Group.
Kailangan parang engagement ba? Makikipag-engagement lang, ano, oo.
Kaila kailangan din kasi sa isang vlogger, lalo na pag baguhan ka, yung effort.
Mm.
Kailangan mo mag-effort kasi unang-una, video mo yan, so ikaw ang gagawa ng paraan para panoorin nila yan. Hindi pwede na ang paggawa ng video, eh, marami agad ang mga followers mo, marami agad ang manonood sa'yo.
Mm.
Hindi ganun kadali. So, kailangan mo talaga mag-effort at saka maging realistic ka lang.
Oo.
Ang importante kasi sa pagbablog ni Chris Kusinero, kung anong nakikita nyo, yun si Chris Kusinero.
Mm.
Walang plastic, walang script.
Legit po.
Ayun talaga.
Mm.
Nakikita mo, ayan. Kung anong nakikita mo, makikita mo mamaya, nagbablog kami, ito itsura ko.
Opo. <laughs> Ah, oo.
Di ba? Mamahalin ka ng tao, maging totoo ka sa kanila, saka mahalin mo rin sila. Yun ang pinaka-importante sa lahat.
Op ah.
Magbigay ka ng time sa kanilang lahat. Mga comment nila, mga suggestion nila, makinig ka rin sa kanila.
Mm.
Kaya yun ang ginagawa ko, kaya napamahal din sila sa akin.
Mm.
Galing yun, ay. <laughs> Kaya dami ko nga nakikita doon, sabi nila sa mga comment nyo, yung sa mga com- sa comment section, binabasa ko yung ano, merong mga, ewan ko.
Mm.
Pero okay yun, <laughs> mas maganda yun, mas maganda yun. Mas maganda yung gano'n kahit na ano, pero wag natin patulan yung mga ganong klaseng tao.
Mm.
Tama ho yun, kumbaga tayo binibigay lang natin yung ano para makapagpasaya or makatulong tayo sa ibang tao, halimbawa sa pagluluto kung hindi nila alam, kung parang share na rin yung mga sineshare na lang din namin yung mga nalalaman namin.
Mm.
Opo.
Basta enjoy mo lang yung mga ginagawa mo sa pag-upload mo ng video na masaya ka, na kahit papaano ay kapupulutan nila ng aral or may enjoy nila yung good vibes na tinatawag nila, sigurado na may manonood ng mga videos.
Hmm. Ayun lang, ayun lang, ayun lang minsan yung sa akin, yung pinanghihinaan na ako ng loob sa pag sa pagbablog nga. Ayun na nga, ayun na lang dahil nga sa bukod sa gumagastos ka na, ang, ang mahal-mahal ng mga bilihin, di ko alam kung di ko alam kasi kung saan ako kung saan mas kung maiingga, mas maiinganyo ko yung mga tao kung paano. Dahil nga yung iba, upload lang, nandiyan lang, nakikita ko lang, nakita, upload lang ng kung ano-ano, ang daming views. O ako sa akin, talagang effort na talaga.
Mm. Effort.
<laughs> Yung hirapan mo na, ginastusan mo na rin pati.
Basta mahalin mo lang yung ginagawa mo.
Mm.
Mahalin mo yung ginagawa mo, upload ka hindi dahil sa pera, upload ka dahil gusto mo yung ginagawa mo, gusto mo ma-share sa kanila, gusto mo mapanood nila.
Mm. Oo. Ayun, paano? Maraming maraming salamat, Idol. <laughs> Idol Chris Kusinero.
Salamat din, salamat, salamat. Maraming salamat
Ah, po, ah, thank you po. Ah, kailan po alis niyo, sir?
sa katapusan or pagkatapos ng piyesta ng Orani.
Ah, po kayo ng piyesta ng Orani. Mga ka-cooking, maraming maraming salamat po.
Oo.
Nagpapasalamat din tayo kay Idol Chris Kusinero, Kaberks Chris Kusinero.
Yun.
Pakisundan na lang po si Kaberks sa ano nila, ay ano nila, Chris Kusinero. Chris Kusinero po, yung follow na lang po.
Paki-follow na lang ang ating uh, Facebook page, Chris Kusinero at iba pa.
Oo.
YouTube, Chris Kusinero Adventure, TikTok, Instagram, Thread, lahat na. Andiyan si Chris Kusinero.
<laughs> Ah, may trend.
Ah, magandang araw po sa inyong lahat.
<laughs> Maraming maraming salamat po mga idol, mga idol, mga Kaberks.
Salamat.
Thank you po, thank you. Salamat po sa Idol Chris Kusinero.
Thank you. Thank you. Bye-bye.
Thank you.